Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang bundok na hindi natutulog. Isang pangalang ninakaw mula sa isang bata. At isang lihim na matagal nang nililibing ng hangin. Kung sa tingin mo kilala mo na si Maria Makiling, maghintay kang marinig ang tunay na kasalanang kumitil sa kapayapaan ng bundok. Isang kasunduang ginawa ng dugo. At isang anak na hindi alam na siya mismo ang susi sa pagkawasak o kaligtasan. Pero sandali, bago magsimula ang pinakamalalim na bahagi ng kwentong ito, kung gusto mong marinig ang tunay na dahilan kung bakit kinuha ng bundok ang pangalan ni Dion, at kung bakit mismong ama niya ang nagbukas ng pinto sa dilim, siguraduhin nakasubscribe ka ng gayon. Dahil kapag dumaan na tayo sa puntong magsisimulang bumuka ang bato, at marinig mo ang boses mula sa loob na tumatawag ng "Anak," hindi ka na makakawala hanggang dulo. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong ganito, mga alamat na may tunay na misteryo, mga lihim na gumagalaw sa gabi, at mga kwentong hindi mo malilimutan, isubscribe na ang channel. At i-comment ang gusto mong susunod na alamat. Handa ka na ba? Simulan natin. Bulong ng Bundok, ANG Lihim ni Maria Makiling. Sa unang hampas ng hangin, parang may tinig na tumagos sa dilim. Mahina ngunit nakakayanig na kaluluwa. Bumalik ka bago mahuli ang lahat. Tumigil si Dion sa gitna ng masukal na daan. Nanlamig ang kanyang batok. At tila may aninong dumaan sa kanyang likuran. Hindi niya alam kung hangin lang ba iyon o isang paalala na hindi dapat niyang binalikan ang bundok. Pero binalikan pa rin niya. Sapilitang umakyat siya. Bitbit ang alaalang gumugulo sa kanya. Mula pa noong bata siya. Ang gabing may liwanag na parang apoy, na naglalakad sa pagitan ng mga puno. At ang pangalang paulit-ulit na binubulong ng hangin, Maria Makiling. Habang umakyat, sumasayaw ang mga dahon sa bawat hakbang niya. Parang may nagbabantay. May mga ibong biglang tatahimik. May sanga na mababali kahit walang tao. Napakapit si Dion sa dibdib niya. Ramdam ang mabilis na tibok ng puso. Habang unti-unting lumalabo ang paningin sa hamog. At sa pagitan ng hamog, may hugis na unti-unting nabubuo. Mahaba ang buhok. Nakaputi. Hindi humahakbang ngunit lumulutang. Hindi siya masigaw. Hindi makatakbo. Tila may kamay na humawak sa kanyang paa. Pinipigilan siyang umatras. Bakit ka bumalik? Mula sa tinig na tila galing sa lupa at hangin. Hindi pa man siya nakakasagot. May biglang gumalaw sa paligid. Parang libo-libong bulong. Nag-away. Nagunahan. Nagbababala. Lumalim ang hamog. At sa isang iglap, nawala ang aparisyon. Ngunit naiwan ang isang amoy. Halong sampagita at nasusunog na kahoy. Parang paalala ng isang lumang kasunduan. Humakbang si Dion pasulong. Kahit nanginginig ang tuhod. Alam niyang hindi ito ordinaryong tawag. Hindi ito paghahanap.
Isa itong pagbalik ng isang lihim na itinago ng kanyang pamilya sa loob ng maraming taon. At habang papalapit siya sa isang lumang bato na may mga ukit na hindi niya maunawaan, nagsimulang gumalaw ang lupa. Mabagal, parang humihinga. Tumingala siya. Sa itaas ng mga puno, may pulang liwanag na kumikislap. Hindi apoy, hindi buwan, kundi mga mata na nakatingin sa kanya. Sinubukan ni Dion na umatras. Pero parang tumigas ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Parang may humahawak mula sa ilalim. Ang mga matang pula sa itaas, unti-unting bumaba, parang apoy na lumulutang pababa ng mga sanga. Napasikip ang kanyang hininga. Hindi iyon hayop. Hindi tao. At habang papalapit ang liwanag, unti-unti itong naging hugis. Hindi nakakatakot. Hindi mabangis. Kundi isang diwata na may tingin na parang nakakabasa ng kaluluwa. Mahaba ang buhok, kumakaway sa hangin kahit walang simoy. Ang balat niya ay kumikinang, gaya ng basang dahon sa madaling araw. At ang kanyang mata, dalawang pulang liwanag na tila apoy na hindi nakakapasok ang dilim. "Deon," mahinang bigkas ng diwata. Parang kilala niya ito kahit ngayon niya lang nakikita. Hindi siya makapagsalita. Parang nalunok niya lahat ng salita. Lahat ng tanong. Lahat ng katapangan. "Matagal kang nawala," bulong nito. Tila may lungkot at galit na hindi niya maipaliwanag. "Ngayon ka pa bumalik." Noong nagsisimula na mabuka ang sugat ng bundok, umiling si Dion. Hindi niya maintindihan. "Anong sugat? Bakit mo alam ang pangalan ko?" Ngumiti ang diwata. Malungkot, mapait, parang pinilit. "Dahil hindi ka bisita dito. Ikaw ay anak ng lupa, anak ng kasalanan, at anak ng pangako na tinalikuran." Umagos ang malamig na hangin sa pagitan nila. Nagliyab ang mga ilaw sa mga sanga. At biglang nagdilim ang paligid. Tanging ang diwata lang ang maliwanag. Hindi niya natapos ang sasabihin nang biglang may pumutok na tunog. Parang sanga na nabali. Pero mas malalim, mas mabigat. Yumanig ang lupa. Lumapit ang diwata sa kanya. Isang hakbang lang. Pero parang bumaluktot ang hangin sa paligid. "Huli na ang lahat kung hindi mo tatandaan," bulong nito sa kanyang tenga. Parang pagaspas ng dahon. "Ang kailangan mo ay nandoon. Sa puso ng bundok. Sa lugar na pinagbawal sa lahat ng mortal." Itinuro niya ang lumang bato. Ang batong may ukit na kanina ay hindi gumagalaw. Ngayon, unti-unti itong nabubukas. Parang pinto na matagal nang nakasarado. Nag-init ang hangin sa bunganga ng bato. May halong amoy ng lumang kahoy, basa, at abo. May humihinga sa loob. Malalim. Nakakabingi. Nandoon ang katotohanan. Patuloy ng diwata. Nandoon ang lihim na itinago ng iyong ama. Nandoon ang kasunduan na binali ng iyong dugo. Namilog ang mga mata ni Dion. "Ang ama ko. Anong kinalaman niya rito? Anong kasunduan?" Dinampi ng diwata ang daliri sa kanyang labi. Pinatahimik siya. "Hindi ako ang dapat magpaliwanag.
Sila mga nakulong sa sarili nilang kasakiman ang dapat harapin mo. Nagbago ang hangin. Nag-iba ang kanyang paligid. Lumamig. Bumigat. At parang hinahatak siya ng isang puwersang hindi niya nakikita. Ang bato, nang gayo'y nakabukas ng tuluyan, ay naglabas ng liwanag na kulay berde. Umikot. Umilaw. Humihila sa kanyang dibdib. Kapag pumasok ka, wika ng diwata, hindi ka na makakabalik hangga't hindi mo natatanggap ang totoo. Tumitig si Dion sa loob ng bato. At sa kaibuturan ng liwanag, may aninong gumagalaw. Hugis tao. Hugis alaala. Hugis kasalanang hindi niya alam na pag-ari niya. Nagpigil na hininga si Dion habang unti-unting lumalakas ang hatak ng liwanag. Parang may kamay na nakalapat sa dibdib niya. Pinupunit ang takot. Tinutulak siyang pumasok kahit nanginginig ang bawat buto niya. Sa loob ng bukas na bato, ang berde at gintong alon ng liwanag ay parang mga bituin na gumagalaw sa tubig. Hindi niya alam kung bakit, pero habang nakatitig siya roon, parang dahan-dahang nabubuksan ang mga alaala na hindi naman niya maalalang mayroon siya. Isang sigaw, isang batang umiyak, isang lalaking tumatakbo sa gitna ng gabi, habang umaalulong ang mga sigaw ng engkantong galit. At si Dion, bata pa, nakayakap sa liig ng ama niya. Habang nagliliyab ang kagubatan, nanginig ang kanyang kamay. Bumalik ang tingin niya sa diwata. May lungkot sa mga mata nito, na parang matagal na niyang nakita noon. Pero hindi niya maipakita kung saan. Bakit, bakit hindi ko ito naalala? Pabulong niyang tanong. Halos hindi makalabas sa kanyang lalamunan. Tinigilan ka ng iyong ama. Marahang sagot ng diwata. Para hindi ka bumalik dito. Para hindi mo alamin ang kasunduang ginawa niya kapalit ng buhay mo. Lumakas ang kabog sa dibdib ni Dion. Buhay ko? Anong kapalit? Huminga ng malalim ang diwata. Parang mabigat ang bawat salitang bibitawan niya. Ibinigay niya ang isang bagay na hindi dapat ibinibigay ng tao sa diwata. Isang bagay na lumikha ng galit. Nagpasiklab ng sigalot. At unti-unting sumira sa balans ng bundok. Hindi makapagsalita si Dion. Hindi niya kayang gumalaw. Hindi niya kayang umatras. At higit sa lahat, hindi niya kayang bitawan ang sumisiksik na tanong. Ano ang ibinigay niya? Tumingin ang diwata sa bukana ng bato. Ang liwanag ay mas kumikislap. Mas nag-anyaya. Mas nagbabanta. Ang pangalan mo, mahina ngunit malinaw. Ang tunay mong pangalan ay nakatali sa puso ng bundok. Umikot ang mundo ni Dion. Hindi niya alam kung takot ba o galit.
Ang kumikislot sa puso niya. Pero alam niyang hindi na siya makakabalik sa dating buhay. Hindi sa mundong may tinagong kasinungalingan. Ang mismong dugo ng kanyang pamilya. Lumapit siya sa bunganga ng bato. Mainit ang hangin. May humihinga sa loob. Malalim, mabagal. Parang isang nilalang na matagal nang natutulog. At ngayon ay unti-unting nagigising. Kung papasok ka, sabi ng diwata, malalaman mo ang lahat. Kung hindi, ang sugat ng bundok ay tuluyang mabubuksan, at ikaw ang magiging mitsa ng pagkawasak nito. Napatingin si Dion sa kanya, sa mga matang pulang apoy, na may lungkot, galit, at pag-asa. Maria Makiling, mahina niyang bulong. Ngayon lang niya sinabi. Ang pangalang pilit lumalabas sa alaala niya. Mula pagkabata, bakit ako? Bakit hindi sila? Bakit hindi siya natapos? Tumigil ang hangin. Tumigil ang humihinga sa loob. At mula sa kaibuturan ng liwanag, may boses na lumabas. Basag, mahina, pero pamilyar. Sobrang pamilyar. Anak, nanlamig ang buong katawan niya. Ang boses na iyon. Hindi maaring. Kumikislot ang liwanag. Parang may kamay na umaabot palabas. Unti-unting lumalapit sa kanya. Unti-unting hinihila siya papasok. At sa sandaling halos lumapat ang paa niya sa loob, marahang bumigay ang lupa. At may aninong humarang sa pagitan nila. Hindi diwata, hindi tao, kundi isang nilalang. Na matagal ng pilit nakakulong sa dilim ng bundok. Ang nilalang na humarang sa liwanag ay matangkad, balot ng anino, parang nabuo mula sa mismong usok ng bundok. Ang mga mata nito'y malamlam. Hindi pula, kundi kulay abo. Pagod, duguan, parang libo-libong taon nang nakagapos. Hindi ito nagngangalit. Hindi umatak. Nakatayo lang ito sa pagitan ni Dion at ng bukas na bato. Tila tagapagbantay. Ang isang lihim na mas mabigat pa sa anumang kasalanan. Isang mababang tinig ang lumabas mula sa anino. Hindi galit. Hindi banta. Kundi isang tinig na puno ng pangungulila. Hindi ka dapat nandito, Dion. Nanginig ang kanyang tuhod. Kinunot niya ang noo. Hindi niya alam kung takot ba ang bumabalot sa kanya o ang kilalang-kilala niyang boses na naririnig niya. Ta, tay, mahina niyang usal. Halos pabulong. Parang natatakot na baka sa pagbigkas niya ay maglaho ang boses. Lumapit ang nilalang. At sa bawat hakbang nito, nalalaglag ang mga anino. Parang abo na tinatangay ng hangin. Unti-unting lumitaw ang mukha. Hapis. May mga pilat. Pero walang duda. Ang amang matagal niyang pinaniwalaang tumakas. Iniwan sila. Nagtago sa mundo. Anak, may pait ang ngiti nito. Hiniling kong huwag kang bumalik. Ginawa ko ang lahat para kalimutan mo ang bundok. Dahil ako ang dahilan kung bakit ito naghihirap. Humigpit ang dibdib ni Dion. Bakit? Anong ginawa mo? Tumingin ang ama niya kay Maria Makiling. At ang diwata ay hindi umiwas. Parang dalawang nilalang na matagal nang hindi nagkatagpo. Dahil sa sugat na pareho nilang hindi kayang pagalingin. "Ibinigay ko ang pangalan mo," sabi ng ama. "Kapalit ng buhay mo noong sanggol ka pa. May nilalang na gustong kunin ka. Isang puwersang gutom sa dugo ng tao. Pinigilan ka ni Maria. Pero kapalit noon, kinuha ng bundok ang pangalan mo. At ikinulong ito dito." Napatigil si Deon. Hindi siya agad nakapagsalita. Parang piniga ang puso niya. "Bakit hindi mo sinabi? Bakit mo ako nilayo?" "Dahil kung naalala mo," mahina ang boses ng ama, "babalik ka rito. At kung babalik ka rito, bubuka muli ang sugat ng bundok." Umiyak ang hangin. Nagkaluskos ang mga puno. Parang sumasang-ayon. Lumapit si Maria Makiling. Hindi galit ang mukha niya ngayon, kundi mapagod. Nasugatan. Parang siya man ay nabigatan sa bigat ng panahon. "Hindi ko nais na masaktan ka, Deon," malumanay niyang sabi. "Ngunit ang puso ng bundok ay hindi na makakahinga kung hindi mo kukunin pabalik ang pangalan mong kinuha. Ikaw lang ang makakatapos ng sakit na ito. Ikaw ang susi." Huminga ng malalim si John. Sinarado ang mga mata. At sa unang pagkakataon, hindi niya naramdaman ang takot, kundi ang bigat ng katotohanan. Lumapit siya sa liwanag. Lumapit ang ama niya. Humawak sa balikat niya, na parang huling sandaling maabot siya. "Anak, anumang makita mo roon, anumang malaman mo, patawad." Ngumiti si Deon. Hindi dahil wala ng takot, kundi dahil handa na siya. Humakbang siya papasok sa liwanag. Sa sandaling lumusong ang kanyang katawan, kumislot ang hangin, nagbagsakan ang mga dahon, at ang buong bundok ay parang huminga muli. Pagkatapos ng mahabang taon ng pagbiyak, ang anino ng ama niya ay unti-unting naglaho. Parang tinanggalan ng bigat. Parang pinalaya. Si Maria Makiling ay pumikit. At sa pisngi niya, may isang luha na dumaloy. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagbalik ng isang pangalang matagal nang nawawala. At sa kaibuturan ng liwanag, bago tuluyang laminin si John, isang salitang matagal nang nakasulat sa lupa ang sumilay sa hangin. Isang pangalang may bigat, may kapangyarihan, at may kasaysayan. Isang pangalang sa wakas ay handa nang bumalik sa nagbabantay na bundok at sa diwata na matagal nang naghihintay.